Good morning po mga kadabs. Sa araw na ito ay magbababa kami o pull down ng Samsung split type unit. Makikita niyo po na ang aming client, ang indoor unit niya po ay may drips sa gitnang bahagi ng kanyang indoor unit. Mga kadabs, kapag na-encounter niyo po ang ganitong problema sa inyong A C units, ninety-nine percent po yan ay may bara sa likuran o doon sa kanyang secondary drain. So subject na po yan for pull down mga kadabs. Standby po mga kadabs para makita niyo po kung paano natin i-conduct ang pull down sa A C unit ng ating client. Okay mga kadabs, nilagyan namin ng ano, pressure gauge. Nakaka-read tayo ng nasa one hundred fifteen P S I G. Ang setting niya nasa twenty-four? twenty-four degrees Celsius. Ayan, partner ko si Jim Ray. Okay, kunin natin ng ampere. Standby. Okay mga kadabs, meron tayong three point four ampere na. So ang rated ampere niya is nine. Maximum ampere pala, rated ampere is eight. So three point four ang kanyang ampere. Kasi nakasetting pa sa man ng ano eh, bumibirit pa yung compressor. Nakasetting siya ng twenty-four. Mga Dabs, tatanggalin na po ni Jim Ray yung ano, indoor unit. Natanggal niya na rin yung mga connection ng line one, line two, communication ground, tas natanggal niya na rin yung source. Oh, natanggal na rin dito sa pagkakaklip. Ayan, may clip yan dyan eh. O, iangat lang yan ni Jim Ray. Okay. Okay, good. Tapos ilalabas niya dahil doon namin lilinisin. Thank you. Stand by ulit. Okay mga kadabs, so nakita na namin ni Jim Ray yung problema kung bakit nagkakaroon ng uh, tulo dun sa indoor unit ni ma'am. No? Ito po mga kadabs, oh. Tutusukin ni Jim Ray yung kabila. Dapat walang harang yan mga kadabs. Teka, focus ko lang. Sige, tusukin mo. Yan mga kadabs. Barado siya ng jelly. So dapat may daanan yan mga kadabs. So tanggalin mo na to lahat. Tanggalin mo na yung jelly. Yan mga kadabs. Yan ang dahilan kung bakit tumutulo yung indoor unit ni ma'am. So, hopefully solve na ang problema ni ma'am. After nito malinis namin, wala na yan. So mag-proceed na kami sa cleaning mga kadabs. So yun lang, hanggang dito lang ang video namin mga kadabs. Ang focus lang naman ng, ng ating documentary, ng ating video ngayon. Eh, ipakita kung saan yung source ng problema nung pag nagkakaroon ng tulo sa indoor unit mga kadabs. Kasi actually, kalilinis lang namin ni Jimmy ito mga almost one month na. Tumawag uli yung customer, no? Sabi ng customer, Ayun, sabi nga daw po ng mga customer mga kadabs, tumutulo nga yung indoor unit. Ma'am. So, yung secondary dyan mga kadabs, barado nga. Tapos ito, dapat ito mga kadabs, lilinisin din yan kasi yan din secondary drain po yan mga kadabs. Diyan din dumadaan yung mga moisture na galing naman dito. So, diretso din yan dun sa primary pan mga kadabs. So, yun lang po mga kadabs. I hope nakatulong po kami ni Jim Ray sa mga problema nyo kapag may aircon kayo na tumutulo sa indoor unit na kalilinis pa lang tumutulo na kagad. So, most probably mga kadabs, yun nga po yung ang problema, yung may baradong mga jelly dun. So, yun lang po mga kadabs. Okay? So, lilinisan na po namin ito mga kadabs. Tapos hindi na namin i-document. Kasi yun lang ang primary focus namin. Ma-video kung saan nanggagaling yung problema, kung bakit tumutulo yung indoor unit kahit kalilinis pa lang. O, yun na po mga kadabs. Bye na tayo mga kadabs. Yeah! Yeah! <laughs> Yan, okay mga kadabs, nililinis na ni Jim Ray. Malinis pa naman yung ano, yung coils, malinis pa naman yan. Ang naging issue lang talaga dyan, may bara na jelly dun sa ano, sa drain. Mga kadabs, so tapos na namin malinis yung indoor unit. Tapos na namin yung natanggal yung bumabara dun sa likuran. So ikakabit na ni Jim Ray yung ano, electrical connection ng ano, ng indoor unit. So simple lang naman ang wiring yan. Ground, apat na wire. Ground, line one, line two, tsaka common. So babanatan na yan ni Jim Ray. Eh mahusay naman yung kasama ko eh, kasi mabilis naman pumick up. Kaya siya na pinagkakabit ko ulit ng wiring. Sa iba niyan, buwan bago paghawakan yung ano, helper ng electrical. Eh, mahusay naman yung kasama ko, so supervise na lang ako. Okay. Okay mga kadabs, after namin malinis ni Jim Ray yung unit, inaandar namin yung unit ni Sir. Pero bago natin pinandar, binigyan muna natin ng discharge. Pero dahil wala tayong pang vacuum, pwede naman ito mga kadabs. Kung wala kayong pang vacuum, i-buksan nyo muna yung discharge. Tapos pagkatapos nyo mabuksan ng discharge, hindi pa umandar yung unit ha. Sorry, huwag nyo muna paandarin pala, buksan nyo muna yung discharge. Tapos, pagbukas nyo ng discharge, pakawalan nyo rito mga kadabs. Sa vacuum, pakawalan nyo rito. Para lahat ng hangin na pumasok sa system, lumabas dito. Dito nyo lang pa siya pakakawalan. Then after nyo mapakawalan, tsaka nyo bubuksan yung, uh, sasarado nyo daw, tapos bubuksan nyo na yung suction. Pag nabuksan yung suction, tsaka nyo paandarin yung unit. So yung mga kadabs, ang kanyang P S I okay naman, good. Nasa one hundred, medyo mataas mga kadabs, one hundred twenty. So, Uh, okay naman yan uh, dahil malamig ang panahon. Siguro maya-maya bawasan natin kasi medyo mataas-taas. Kasi ang refrigerant ng R T W is nasa one ten to one fifteen lang kasi. So yun lang mga kadabs. Thank you po. God bless and bye-bye.